Yan po mga idol, magandang magandang araw mga idol. Ito, maghatid na natin ito mga idol. Hindi ko lang ito na video kagabi pag ano karga ko. Alas 2:22 na ng umaga mga idol. Check muna natin ang kaniyang gulong. Ito. Hatid na natin doon sa ano kanilang pagpistuhan sa kanilang mga panindang saging mga idol. Yan mga idol, diyan natin diskarga ang ating mga karga mga idol. Oh. Yan. Yan. Doon sa gilid. Ayan, oh. Ayan, andito na tayo mga idol. Kauwi na tayo sa bahay at saka ito na naman ang ating isakay mga idol, yung ano, sakayan ng ating barako mga idol. Yan, kaya dahil magkarga na naman tayo ng barako ngayon. Ang ating oras ngayon mga idol, alas 3:30 ng umaga mga idol. Tapos na natin ihatid yung mga karga. Yan na ang ating ano, ipasakay. Dahil magkarga naman tayo ng dalawang barako. Meron tayo ipabarako doon sa isa sa may bayawan. Saka ang isa medyo malayo-layo. Kaya maaga tayo nagising mga idol. Ayan po mga idol. Isakay na natin yung sakayan ng ating barako. Yan. Yan mga idol, gigisingin na natin ating mga barako mga idol. Kayo. Dahil meron kayong bisitahin na dalawang inahin. Kayong dalawa. Gising. Dahil paliguan ko na kayo. Kahit maagang maaga pa. Yan. Ito na mga idol. Linisan natin. Pero yung hindi buong katawan natin ang paliguan. Dito lang sa ano ilalim dahil malamig pa ang panahon. Yung may mga ano lang nila, yung may mga dumi-dumi lang nila. Silang dalawa mga idol. Yan. Yan na po mga idol. Na isakay na natin ating mga barako mga idol. Ready na sila. Puntahan na natin. Yun sila.
Yan o. Ready ready na. Kahit medyo madilim pa. Yan ang isa. Ayun na mga idol. Samahan nyo ako mga idol. Ayan mga idol. Bayawan na tayo mga idol. Dito na tayo sa Bayawan. Ayan. Dito na tayo mga idol. Oh. Talagang naglandi talaga. Ayan na. Gusto na tumalon. Ayan. Landi na landi na talaga. Ayun na talaga. Karating na tayo rito sa Bayawan. Ayan, hits na hits. Hits na hits talaga siya mga idol. Yan o. Yan mga idol, nagdala siya ng kape mga idol. Oh. Nagdala ng kape. Tingnan natin. So mana? Ato lang na sus, ato ra lang. Eh ako sa hawiran sila. Ang bait naman ng customer ko mga idol. Oh. Yan po mga idol, tapos ng isa mga idol, puntahan na pa natin ang isa. Ayan. Pinakape muna tayo sa ating customer. Okay. Relax muna ng saglit mga idol. Saglit lang. Relax muna dahil inaantok. Ayun, binuksan pa ang ano mga idol, gate. Para makadaan tayo. Yan, siya na naman. Si GB na naman.
Yun na. Ayan mga idol, nandito tayo sa bahay. Sobrang ingay ang ating ibang mga alaga. At saka